Iba't ibang uri ng kainuman. Una, Kapal Mox. Ito yung kainuman ninyong best in tagay at pulutan kahit wala namang ambag. Pangalawa, Artista. Ito yung kainuman ninyong best in iyak kapag nalasing. Number 3, Joker. Ito naman yung kainumang best in pagpapatawa. Number 4, Linguist. Ito naman yung kainuman na best in English kapag nalasing. Lumalabas ang pagiging magaling sa English kapag nakainom ng alak. Number 5, Storyteller. Ito yung kainumang best in kwento at ang tinatawag na most talkative sa inuman. Number 6, Ghost. Ito naman yung kainumang best in paalam na iihi lang. Pero uuwi na pala. Kainumang bigla na lang nawawala. Number 7, Sleeping Prince or Princess. Ito naman yung best in tulog sa inuman kapag nalasing. Number 8, Videoke King or Queen. Ito yung kainuman yung best in kanta. Na halos lahat ng mga naka-reserve na kanta, na song doon sa videoke ay sa kanya. Buti kung maganda yung boses. Kung hindi, number 9. Ito yung delikadong kainuman. Yung Kung Fu. Bakit? Kasi ito yung kainuman yung naninipa at nanununtok kapag nalasing. At ang last but not the least, ang kainumang passer. Ito yung kainuman yung best in pass muna ako. Bakit? Kasi may tama na, lango na. Ikaw, anong klaseng kainuman meron ka? Comment mo naman para malaman natin.